Yan mga kaisan. Ako po din sa barangay Dapdap po mga kaisan. Yan, dami po nating ano, mga sulit kainsan na naghahanap po ng lupa. Ay baka ako makakatulong sa inyo. Yan, ang ganda po ng pwesto. Kung alam po niyo yung kamayan sa palaisdaan, kala, kalapit laang po. Yan. Pwede po yung rest house. Yan, yung mga mayayaman sa ibang bansa. Tayo po kumuha ng binhi. Dahil kilala po naman natin si nanay. Kayo na po ang bahala mag-usap. Ito daw po ay five thousand per square meter. Pero matatawaran pa pag gusto talaga ninyo. Maganda po ang uh, titulo. Yan. Kayo na po ang bahala mag-usap. Yan, rest house for sale. Yan, ang ganda. Tabing-tabing kalsada. Kahanayan ninyo ang kamayan sa palaisdaan, Tayabas, Quezon. Yan. Pinapa-video po ni nanay din eh. Nanay, papasok na ako. Yan, pagkadaming halaman. Oh, ayan, ang ganda. Sasama ka pa ba, nanay? Hindi na. Sasama ka pa po?
Titingnan mo ba yan? Oo.
Oo.
O, tingnan mo.
Ari po ay kasama na rin sa, kasama na rin po ito, lahatan na. Ah, pati bahay.
Lahat. Oo.
Ito ay ilang square meter nga nanay? five thousand.
five thousand two hundred forty. Teka lang kuya ha. Kukunin ko yung
Ah, sige po nanay. five thousand two hundred forty. Ayan, baka ako po ay makakatulong lang sa inyo.
Oo nga anak yun.
Yan, sasamahan daw po tayo ni nanay. Tayo po yung maraming ano ay mga apakaganda naman po. Pwede pong gawin yung negosyo. Oh. Tuturo natin ang hanggang dun, ang unahan. Dun mga kaisan. Yung may bahay na yun, hanggang dun.
Ay, picturean mo yun.
Ah, sige nanay.
Wala namang problema.
Aring kabaak ay binibinta rin.
Opo, yan ay binibinta rin kuya. Yung, yung mula, yung, yung, yun, yung, ka, yung niyog na yun.
Ah.
Kapag ganoon.
Ang unahan po na rin nanay hanggang dito sa may niyog, ari.
Ang unahan ito hanggang dyan.
Hanggang doon sa may gate.
Oo, lahat yan ay kasama.
Ay, malawak five thousand, malawak din po. Ay, kung bakit talagang negosyo pala ito, ano?
Yung naman, nung dati, ay namat, nung namatay na nga yung lalaki, yung pinakang may-ari, ay namatay na.
Ay, yung pinakang ano po. Namatay na.
Yung nag, bakit kuya madulas ha?
Ah. Hmm. Ay, ba't ipinagbibili nanay? Ay, ah, kumbaga,
Ay kasi nga kuya, yung mga anak niya, lahat magaganda na ang hanap buhay.
ay, oo. Kumbaga, hindi na rin napunta dito.
Ay, hindi na rin napunta.
Ay, siya nga naman.
Ay, di, kumbaga,
Ah, ay pagkaganda, pagkaganda nanay, oh.
kumbaga parang,
Ito daw po ay may sar... Ito ba nanay sabi mong tubig?
ah, oo, galing yan sa ano, oo, galing yan doon.
Ulbo. May, may mga sar... May mga sariling bukal.
Mayroon kuya.
Ay, pag ako tatama nanay sa luto eh, ako na laang.
Ay, eh, kung ako, kung ako, kung ako nga lang ay mayaman, Hindi ako na din ang bibig.
<laughs> Ayan, ang ganda nanay. Ay, oo nga po. Ikaw na nanay ang ano, ay, ang ganda.
Ay kaya nga lang kuya, ay ganun.
Pwede ka pating mamangka nanay.
Abay, oo, at
Kasama nanay yung kabilang yun. Hanggang di, hanggang doon sa may, yung may bakod na iyon.
hindi. Ari lang yung, aring yung, yung diretsong yun, yun yung may dito. Ito yun. Tapos yung kabila, ay meron din ganito, yun. Yun ay lupa lang hanggang doon sa may niyo, yung ano yun.
Baka may sariling tubig ano.
Abay, oo.
Tamo naman po ang nadating sa tubig oh.
Oo.
Ayan po oh. Yan, inyo na po yan. Oh. Ala. Ah, napakadalang po ng ganar eh. Ako'y, ah, ang swerte po.
Ay, yun naman kuya. Tapos may maliit pang swimming pool.
Kung,
Hindi na nga lang namin nalilinis at nililinis lang.
ah, may swimming pool na rin.
Oo, nililinis lang namin yan ay pag sila'y dadating.
Oo.
Ay sinabi ko, ay kami gagawin dadating sa ganun. Ay nadating lang naman yun ay mahal na araw.
Madalang po.
Mahal na araw.
Ah.
Dahil bakasyon yung mga...
Kumbaga kakaunti na pala nanay ang i-develop dito ano.
Abay, opo. At malaganda na yung, yung loob niyan, yung hotel, may isang malaking kwarto aring baba.
Oo.
Tapos yung malaking iyon, yun ay kusina. May, mayroon na ding C R. Tapos ari pinakansala. Tapos doon sa itaas, ay bali may isang kwarto. Tapos yung kabila ay di pwede rin tulugan kung gagawin kwarto o ano.
Ay, oo.
Ganon.
Are nanay.
Oo.
Are parang hotel na rin.
Hanggang diyan, hanggang diyan yan.
Ah. Are pong bakod na are.
Oo. Hanggang diyan sa hawak niyan.
Tapos ay may swimming pool na rin ano.
Oo.
Aba, ayan ang ganda.
Tapos, ang tabi niyan ay hanggang din. Yung, yung may bakod na yun, yung may bunga, yung puno ng Opo.
Yung lahat ng may bunga nanay. Ah. Tapos ay are nanay hanggang saan? Doon are lang.
Ari naman, ay ari naman, ay yung pinakang diretsong yan. Kaya nga may pailog pa yan doon.
Ah, hindi na hindi nakasama yung likod.
Ay hindi na, iba na ang may-ari.
Ah, yan hanggang dito po oh.
Yan.
Are bakod na are. Ah, pagkakalamig laang are. Baka po ako'y makatulong sa inyo. Yan. Kayo na po ang mag-usap.
Ganda yan.
At pag talagang gusto, gusto daw pa ninyo, matatawaran pa. Matatawaran pa nanay.
Ay, ayun ang pagkakaintindi ko.
Sila na ang mag-usap ano po.
Sila na, basta't nagustuhan, at tawagan na lang ninyo yung cellphone, yung cell number, at sila na, at dahil ako lang naman ay caretaker, eh, di.
Ay, opo.
Kaya sinasabi ko, di pa ito na kayo makikipag-usap.
Mhm.
Basta't nalaman ninyo ganun ang presyo, talagang yun lang ang alam ko. Pero sabi nila, pag talagang kursunada, ay di sila na mag-usap.
Ay, di sila na mag-usap ano po. Ako nanay, ipupunta lang din madali, ari.
O, sige, sige, sige.
Para makita po.
Yan ay hanggang doon sa may ano na yun, sa tabi yung nabu, yung bang may bunga.
Aho.
Yung mga bunga, yung ginanganga.
Ari po. Aho. Sige po nanay, yan. Ari, kasama po oh. Pwedeng lagyan din nanay ng tilapia, ano?
Abay, may tilapia to.
Ah, may tilapia na, ari.
Mayroon niya mga tilapia. Ang dami niyang Tilapia, may dalang, may ano ba yung isang isda? Marami yan.
Ang kagandahan nanay may sariling tubig na.
Ay, yun, yun hanggang di yan, yun.
Kumbaga, ah, ay anong swerte.
Kasama pa yung isdang iyan.
Ari po.
Oo, kasama pa yan.
Ah, pwede ka na rin maghalaman, ano nanay?
Ay, ba't tinatamnan nga namin?
Abay, halaman ng pala rin nanay yan. Kasama po yan hanggang doon.
Yan, hanggang dyan.
Pati yung kawayan ng iyon.
Ay, hindi na yung kawayan. Yun ang pagitan.
Ah, hanggang doon lang sa may bahay.
Tapos nakikita mo yung isang maliit na bahay, papagano naman.
Ah.
Yun. Ganon.
Nanay, ikot ko nga lang din sa halamanan.
Sige, madulas ha.
Sa mga magre-retire po, oh. Ah, ay talagang buhay na din yan, nanay. May mga ano po, oh. Yan, pwede kayo maghalaman, sayuti. Yan yan.
Dahil pag gusto mo naman.
Tapos ay pwede na rin gawing restaurant na kubo-kubo na po.
Oo. Dati ito may kubo. Yun, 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 yung mga mga floating.
Ah, ay na ay na oh.
Tapos ay nung dati may balsa dyan, eh, nasira na yan.
Oho.
Dahil gawa ng itinigil na nga at matanda na sila.
Kumbaga complete package na na po. Nanay, din ako dadaan.
Oh, sige, okay.
At madulas po.
Ay, madulas na.
Yeah. Yan oh. Ah ah. Ay develop na. Kakaunti na lang idadagdag po ninyo. Mm. Nay, oh, pwede kayo magkubo din eh. Tapos dagdagan pa ninyo ng mga hotel. Para sa akin ay mura na po ito. Ah, kumbaga mura na sa may sa inyo. Sa five thousand per square meter po. Gawa ng mahal na po talaga ngayon ang lupa po. Tayo tataya mamaya sa luto. <laughs> Ay, talaga birong may mga sayuti po oh. Ako na ang pumunta din mga kaisan yan, sayuti. Are, maganda sa mga nag-retired na galing sa ibang bansa. Yan. May sarili pa kayong bukal. Oh, may puno ng bayabas. Ah, ah. Sige po nanay. Pupuntahan ko rin tubig. Yan ang ganda. Oh, pwede po, may pwede kayong mamangka. Ah, ayan ang gara na rin oh. Ah, ah. Ah, nandiyo. Complete package niya. Tabing highway pa. Mga kaisan, uulitin ko. Hanggang dito po ang unahan. Itong may bakod, sabi ni nanay.
Pag daw po ninyo babayaran ninyo, yan hanggang dito, babayaran ninyo. Inaandyan na ang mga mang inasal oh. Pag babayaran po ninyo, ay uuwi yung pinakang may-ari at pipirma. Napakaganda daw po ng titulo. Tapos kung gusto din daw po ninyong bilhin, yung sa kapatid binibenta rin yung kabila doon. Yun daw po ay mura-mura ng kaunti. Baka daw makukuha nyo ng four thousand per square meter. Gawa ng yun po ay walang mga hotel. Tsaka simpleng hotel. Tsaka bahay. Kumbaga plain lang. Ay pag akong tatanungin po ay, yun nga lang, wala tayong pambili. Ay pero kung akong tatanungin ay, ay, ay hindi na ako tatanggi. Ay naay na oh. Pangita na. Oh. Nalagyan mo rin ng floating cottage. Yan. Baka po ako'y makatulong sa inyo. Sa mga negosyante. Yan. Pwede nyong gawing hotel at saka restaurant. Ah, ah, ay talaga ako'y lamig na lamig na po. Yun lamang. At ilalagay ko po yung numero. Kayo na po ang bahala mag-usap. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.